Hello mga kababayan, kumusta po kayo? Welcome sa ating vlog, dito po sa Vlog ni Myong. At alam niyo po ba mga kapamilya, mga kalalawigan, may nadiscover tayong masarap na kainan dito po sa bayan ng Mogpog, pero napakalayo. <laughs> Anong barangay nga ni po ito?
Pili.
Barangay Pili, pero talagang kahit na malayo, talagang inapuntahan po namin dahil napakasarap po talaga ng kanilang mga pagkain dito. Parang lahat ng pagkain dito masarap.
Kuha ng pares.
Lalong-lalo na po itong uh, pares. At uh, balita ko, lagi daw nakain dito si Mayor. Hi Mayor! Hopefully, makasama ka namin ditong kumain. But anyway, kasama namin si Chacha. Cha, ang team. Nakain mo? Ang daming ano? Ang daming mahalang. Maibig sabihin. Si Santino. Santino, ang pangit mo. Makikita ko. Santino, ba tayo isang kanin ang kinain mo ngayon? And then si R J, si Sir Jason. Ito ang pagkain namin. Ang sarap ng kanilang pares. Promise, the best. And meron din kami in order na siomai.
Masarap din.
Oo. Masarap din. At yung halo-halo nila dito, masarap din. Mura po dito ang pagkain. Ito po yan, no, pares. Naka, <laughs> laki. Wow! Laki, oh. Ang dami, ano. Oh, yan. So, promise, ang sarap po. Dahil dyan, kapi ito pa yung ano, ang may-ari po nito si Kapitan. Kapitan, ano nga ni po nga pangalan mo, Kapitan?
Willie, Willie.
Kapi Willie, bigyan ng jacket yan. <laughs> Kapitan! Kapitan Ner Willie Nerva ng Barangay Pili, uh, Bu um, Mogpog, Marinduque.
Mupog.
At ito ang mahal niyang may bahay. Hello, ka Kapitana. Yan. Ang sarap ng mga pagkain nila dito, promise.
Thank you.
Mm-mm, the best po talaga. Siguro, nakakailan na po kami punta dito.
Parang three.
Pan tatlong beses na po namin pumunta dito. Kahit na ang layo namin, eh talagang inabisita po namin dahil talagang ang sarap ng kanilang mga pagkain. Malapit lamang po ito sa may Barangay Court. At the same time sa may uh, simbahan. Marami sila na-offer dito. Promise, try niyo po yung kanilang uh, uh, tawag dito ay mommy. Tapos yung kanilang daddy. Ah, hindi pala. <laughs> Yung, <laughs> yung kanilang mommy at saka yung kanilang halo-halo. Lahat masarap. Okay. So punta lamang po kayo dito. Bukas sila mula anong oras?
Cinco.
Alas singko ng umaga. Mm. Ang gaga naman.
Hindi.
Pagod na pagod pala kayo. Ano? Wala nang pahinga. Okay lang yan. Basta maraming kwarta. Okay. Yan. Oh, dyan ang kanilang pares. Ah, uh, tapos ay uh, ito lang, malapit lang, malapit lamang sa may basketball court. So, bukas sila hanggang alas singko, mula alas singko ng umaga hanggang ano oras po?
Hanggang alas otso ng gabi. So nandyan sila ang team, busy-busy sa pagkain. Okay. Alright, ah, Cha, si Cha ay magpaalam na ngayon dahil madedeploy na siya sa ibang, uh, actually sa isang uh, prestihiyosong uh, paano, uh, organisasyon. Uh, ayan. So, si Santi, busog na busog. Si, oh, wala si Jayron, sayang hindi natin makasama sa vlog. But anyway, palagi po kayong tumutok at uh, bumisita. Ano pangalan po nitong ano na ito?
La Concha.
Nitong, uh, nitong paresa na ito? La Concha? Ay, hindi oh.
Pares ni Kapitana.
Pares na Kapitana, Pares ni Kapitana. Uh, punta po kayo dito sa pare.
Dati talaga ito yung nag-start ay Mami How.
Ah, okay. Sige.
Ah, dati, dati kami kasi ay Mami, ah, may ihawan.
Hmm, Mamihaw.
Tapos ginawa na, oo, Mami How talaga.
Hmm.
So, parang na-discover namin yung pares. Di, nag-focus na lang kami sa pares.
Sa pares. No, wala nang ihawan.
Nawala na yung ihaw. Kaya hindi na namin magamit yung Mami How.
Oh. Ah, okay.
Kaya, pares, Mami at iba pa. Yun na lang.
Pares, Mami at iba pa. Matagal na po kayo nagsimula?
Mm-mm, yun na lang.
One year na.
Mm, one year, one year pa lang.
Sige, yung mga kababayan po natin, particularly, by the way, dito po nakain ng uh, si Mayor, Mayor Libelo,
Mayor sina, sina Ma'am Jingle, na Sir
si Ma'am Jingle sa M D R R M O dahil talagang napakasarap po ng kanilang mga pagkain dito. Imbitahan mo po yung mga kababayan natin na pumisita at uh, pumunta po dito sa uh, Mamihan at iba pa dito sa Barangay Pili.
Hello po.
Yan.
Pasyal lang po kayo dito sa amin. Lagi po kaming open.
Yan. Open.
Open.
Open na open. Alright. Pamilya at mga kalalawigan, pansamantala kitang magpapaalam dito sa malapit sa may ilaw. Alright. So, God bless everyone. See you in our next vlog. Love you all, mga kababayan, mga Marinduqueño. Ingat po kayo palagi.
Bye-bye. Sawadee ka.
So, wadika.